Nananahimik ako dito, ha?
Yun na nga, nananahimik ka pero ginigera kita. Narealize ko naman yun, kaya nga humihingi ako ng sorry.
Ha?
Sobrang sorry na. Hindi kita dapat inaaway. Nilinaw mo naman na nagbalik ka para kay Mamita. Kaya dapat maintindihan ko yun. Hindi na dapat kita inaaway. Kitang-kita ko naman na bumabawi ka. Ako lang naman ang nagbubulag-bulagan sa kabutihan mo sa pamilya lately. Dapat nga magpasalamat pa ako sa'yo dahil gumaan ang buhay ko. At niligtas mo pa si Darius.
Okay lang yan. Nakalimutan ko na.
Yun lang, hindi ako basta-basta nakakalimot. Kung inaakala mo masisira mo kami ni Darius, pwes uunahan na kita. Isuspoil ko na ang sagot. No, never, hindi. Kaya layuan mo na si Darius dahil kung hindi, gagawin ko talaga ang lahat para mapalayas ka dito. Hindi mo na mapoprotektahan yung mamita mo. Tutal patsugi na rin naman na siya.